Grabe naman talaga na hinayaan niyang gawin sa'yo yun.
Exactly. Alam mo, I can't believe na kayang gawin ng isang matinong lalaki yon. He totally ruined my knight in shining armor vibe about him.
You know what? He's a walking red flag.
Belle, I'm really sorry. Please give me a chance to explain everything. Alam ko, sobrang sama na yung nagawa ko. Pero kung totoo, mahal talaga kita. I'm sorry, pinagsisihan kong nakipagsabwatan ako kay Tali. Lahat ng pinakita ko, lahat ng sinabi ko, lahat yung totoo. I truly care about you, Belle. I really love you. But,
Can you just leave her alone, please?
pwede ba hayaan mo muna ako this time? Belle, kausapin mo muna ako sandali. Sige, ayaw mo ako kausapin, ha? Sige.
Oh, Wesley! Ay!
Anong ginagawa mo? Tumayo ka nga dyan.
Hindi ako tatayo dito hanggat hindi mo ako kausapin na maayos.
Anong ginagawa mo? Tumayo ka nga dyan.
See? You still care. Pinapatawad mo na ba ako? Kakausapin mo na ba ako ng maayos?
Wesley, hindi lahat ng gusto mo ay makukuha mo. Hindi ganun kadali kalimutan yung ginawa mo sa akin.
E di hindi ako tatayo dito.
Wesley! Eh di wag. Alam mo, sana masagasaan ka para somehow makaganti ako sa ginawa mo sa akin.
Wesley! Wesley, tumayo ka nga dyan!
Hoy, ano? Magpapakamatay ka ba? Umalis ka nga dyan!
Belle!